Yo mga kabrad, uh, isang magandang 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 araw, gabi at tanghali sa inyong lahat. Sa aking mga viewers, subscriber, uh, ito nga pala ay meron tayo ngayong bisita at magpapagawa ng uh, L three hundred ito. Uh, Manuel Bake Shop. Ang issue daw ay pag pinatay ay hindi na na-start. Okay, papatay ko muna. Oras na pinapatay. Papakinggan natin kung anong tunog. Ba't ang tagal? Dapat yan isang pitik na lang, no? Oh. Hirap umandar. Ah, uh, naredondo lang siya ng mahina. Dito pagka ganito bagong patay, isang piting, pitik lamang ay one click na. Ngayon titingnan natin kung anong diferensya ng starter, babaklasin ko. Ah, sa pagbabaklas ng starter, kailangan natin mag tanggal ng isang pulo ng baterya.
Ano mga ano mo channel kuya sa ano? Ano ba channel mo sa YouTube?
Channel seven, Jimmy Yap. Okay, magtatanggal muna tayo ng isang linya ng baterya. Kahit alin po, pwede natin tanggalin yan. Uh, pero sa mga beginners, kailangan natin tanggalin ay uh, negative. Kasi pag positive at sumabit yung yabi natin sa chassis, uh, na-spark po yan, may posibilidad na sumabog yung baterya. Kaya sa mga baguhan, negative. Negative ang ating tanggalin. Wow.
Ah, ngayon lang ito makakalas. Sobrang ganit ng tornilyo. Yun. Wow. Sobrang ganit ng tornilyo. Yun.
Okay, ito na. Ay. Ah, ngayon ito nabaklas. Sobrang ganit pa ng mga tornilyo. Nakiki, ano pa, nakikipag-away pa ang mga tornilyo.
Yung sasakyan. Okay mga kabrada, ito yung itsura ng starter. Uh, four D fifty-six ang makina. Init, init. Malayo ba ang pinanggalingan niyo, boss?
Sapang?
Nasa Sapang. Tingnan natin kung bakit ito ay hirap umandar. Wow. Wow, oh, maganda siya. Pag malamig na andar.
Hindi, ano hindi rin?
Hindi rin. Okay. Ayan. Ah, uh, kaya hirap siya umikot. Ayan oh ang diferensya. Lusaw na lusaw oh.
Carbon.
Hindi, mahaba ang kable ito oh. Angat ng lahat oh. Ayan, ayan po ang naging diferensya pagkahirap umikot ang starter. Loose connection po yan. Makikita nyo yung rewind. Angat-angat na, ayan oh. Halos wala nang kontak yan. Kaya hirap na siyang umikot. Ang ginagawa po dyan ay nililinis natin yan ng lagari. Lalagari natin yan. Para pumantay, saka natin hihinangan. Ah, ganito lang po yan. Papakita ko sa inyo kung paano naglilinis niyan. Ah, ito yung lagari. Ayan, lalagariin natin yan. Kailangan po malinis na malinis ito para pagka hininangan natin ay kapit na kapit ang tingga, yung Nikolite. Ah, po. Oh, tingnan mo dumi oh. Magaling yon. Oh.
Sarado na. Uling.
Lumabas yung uling. Nag-stack ng uling sa loob. Samantalang iba, uling maputi. Okay, nalinis na natin. Ayan oh. Ah, makinis na yan. Ah, pupunasan natin ng soldering paste. Pagka wala pong soldering paste, hindi natin mapapadikit yung ating tingga or Nikolite.
Kailangan po lutong-luto yung ating tingga. Ganyan, kaya lipat-lipat. Ah, ito yung tinatawag na Nicolite. Yung tinggang ating ipinanghihinang. Okay. Ay, tapos na natin hinangan. Pagka tayo nag-assemble nito, ito po ay may bearing dito, bulitas. Yan, nakalagay dyan. Huwag nyo, huwag nyo pong kakalimutan ilagay ito. Kasi pag hindi nakalagay ito, ah, ito po ay naurong tong armature. Ang nagiging tama ng carbon ay nalabas yung carbon dito sa ibabaw. Pag hindi natin nailagay yung bulitas na yan, ayan o. Importante po yan. Dito nakalagay sa gitna. Ayun.
Ano ko sa gilid niya?
Okay. Ngayon, pwede nating assemblin uli.
Carbon niya kuya makapal.
Mahaba ang carbon, ayan o. Original pa yung carbon niya.
Ito hindi pa siya talaga nabubuksan, no? Ngayon pa lang.
Ngayon pa lang nabuksan to. Binitinan ko pa nga tornilyo eh. Lumutok na eh. Okay. Ah, ito po ay laging may guide. Ayan o. Diyan po natin isisintro itong gumang ito. Ayan o. Yan. Ah, madali lang pong matutunan ang pag gawa ng starter o pag-repair ng isang starter. Ayan.
Uh, bali, angat na angat na yung mga rewind. Kaya ito hirap, hirap umi-start. Mapainit, mapamalamig, hirap na siyang umindar. Dapat yan pag mainit na, pag pinitik mo isang pitik na lamang, di ba? Ito, inaaril.
Ibig sabihin, so yung pinalit na baterya dyan, hindi pa yung lobat. Hindi pa mahina yun.
Ah, pinalitan ng baterya?
Oo.
Bakit pinalitan?
Kasi hindi nga na ano na.
Ah, uh,
Hirap na rin paandar eh.
Hirap ng paandarin.
sayang yung baterya, no?
Hindi nandun.
Ah, nandyan din.
Nasa, nasa, nasa,
Bago, ay, yung bago yung baterya niya, brand new.
hindi, galing dun sa bagong L three. Dalawa kasi L three yan.
Ah, uh, okay, atin ang titistingin. Okay na. Okay, uh, ibabalik natin tong starter. Okay, naikabit natin ang starter. Uh, ibabalik na natin yung battery. Motolite ang battery. Excel. Testingin natin. Normal. Normal, normal ang kuryente. Ayan, oh. Nagcha-charge naman. Ayan, oh. Normal, oh. Ayan, tayo, fourteen volts. Ayan, oh. Okay, tapos na tayo. Ah, uh, chinik ko rin yung pasok ng kuryente sa baterya. Okay naman, nagcha-charge. Okay, hanggang dito na lang.